Morning guys! At ito yung ating tuyo kung saan ay magbe-breakfast tayo. At tatakamin ko kayo kung ano ang lasa ng ating ginawa. Malamig ngayon guys, ang hirap magbukas ng mga lata. Naninigas sila. So buti na lang ay meron tayo nito. Kaya mas madali natin siyang mabubukas. Okay, narinig nyo, tumunog pa siya guys. Diyan dyan. At ang bango ng bawang guys. Ayan, bagsak lang natin yung bawang para sumama siya dun sa ating mantika. At ang kuhanin natin na tuyo guys yung nakalubog para lasang-lasa natin. So, mas maganda to guys kung tustahin nyo yung inyong tuyo para malutong na malutong siya. Ayan, lagay natin dito. At kuha tayo ng dalawa kasi kulang sa akin ng isa. Naririnig nyo oh. Malutong pa din yung ating tuyo dahil tinusta natin siya kahapon. Dumudulas sa aking chopstick. Ayan guys. Pwede nyo lagyan ng bawang, pwedeng hindi. Pwede nyo gawing plain lang. Ayan guys, ang social, diba? At pwede rin kayong maglagay ng laurel. Actually, gusto kong maglagay ng laurel. Nakalimutan ko. So, ayan, kakain tayo guys. Itadakimasu! At eto na yung ating tuyo guys. Titikman na natin. Ngayon pa lang tayo mag-update ng ating tuyo kasi pinatulog pa natin siya ng twenty-four hours. So, kahapon natin ito ginawa. Ngayon lang natin siya makakain. Itadakimasu. Hmm, tuyong tuyo. At yung bawang guys, napakabango. Itadakimasu. Mm. Naririnig nyo guys yung tunog na tuyo. Still malutong. Kahit na binabad natin siya ng matagal sa mantika. Kasi yung mantika, yun yung nagpapanatili ng lutong sa kanya. Hindi siya soggy. At yung suka natin na ginawa natin last year, napakasarap. Ayan pa yung suka natin last year guys. Salin lang ako ng salin ng suka dito at konting asin para magkalasa siya ulit. Kasi yung sibuyas natin, yung bawang natin at iba't ibang klaseng sili, lumalasa pa rin at sobrang anghang. At sa mga nakatikim o nabigyan ko nito o yung mga nakabili sa akin, alam na alam nila yan guys na napakaanghang ng ating suka. Ang sarap, besh! <laughs> Totoong totoo yung sinasabi ko sa inyo na tuyong-tuyo nga siya. At ang maganda, hindi mabaho yung bahay nyo. Kasi ready to eat na siya. At yung bata, inggit na inggit sa akin.
Yung tuyo natin maalat. Pero nung binabad natin sa mantika, na-lessen. Kasi, kasi na-absorb nung mantika yung sobrang alat ng ating tuyo. Kaya tamang-tama lang. Hindi siya masyadong maalat na. Hindi katulad nung unang bilad natin, sobrang alat niya guys. Pero ngayon hindi na masyado. Ang sarap. Hmm. Samahan natin ng itlog. Promise best. Magpapasalamat kayo sa akin. Kasi hindi na kayo ngayon namumroblema sa amoy ng bahay nyo o yung asawa nyo na lagi nyo nakakaaway sa amoy ng bahay. Kahit ako guys, Pinay, gusto ko ng tuyo. Pero yung after, ayoko kasi ang baho talaga ng buong bahay. Parang kumakapit siya hanggang dingding at mga kurtina. Parang buong kabahayan nyo nakakapit yung amoy ng mantika. Nakita nyo yung mukha ko guys. Shiawase. Ibig sabihin ng shiawase, sobrang happy. Siyempre hindi mawawala yung kape. Ah, ang sarap. So pwede na tayo mag-breakfast araw-araw ng tuyo nang hindi nangangamoy yung ating house. So seryosohin ko na muna to guys. Madami-daming kain yung mangyayari dito. <laughs> That's it guys!